Ate Mabel, hindi po ba pulis kayo? Baka po pwede niyo kami tulungan. Pulis! Saan mo ba talaga inilagay?
Uwi na tayo, hinahanap na ako ni tatay.
Eh, hindi pa nga tayo pwede pang umuwi hanggat hindi natin dala yun eh.
Uwi na tayo, hinahanap na ako ni tatay.
At saka, ipapakita ko pa yung kay Chupiping.
Uwi na tayo, hinahanap na ako ni tatay.
Ang kulit mo kasi!
Uwi na tayo.
Makinig ka naman oh!
<laughs> Si tatay, hinahanap na ako.
Hoy, Bullet! Ano ka ba naman? Ang kulit mo naman eh!
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Eh, paano tayo uuwi?
Uwi na tayo.
Hindi ba kayo titigil sa pagtatalo, ha?
Uwi na tayo. Uwi tayo.
Ano bang hinahanap nyo?
Kasi po, may dala po siyang video camera kahapon nung magkahiwalay po kami.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Hinahanap na ako.
Ay, yun lang ba?
Uwi na tayo.
Yung video camera nandun sa likod ng TV.
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Kunin mo na at huwag na kayo magtalo, please lang.
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
At iuwi ko na kayo.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Hinahanap na ako ni tatay. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na
Hello? Sino to?
Si Ferdy. Tumawag ako, namimiss kasi kita eh.
Ikaw talaga, oh. Umagang-umaga nang bobola ka na naman. Ferdy, baka nga pala tanghaliin ako ng dating.
A-absent ka na naman. Eh kahapon ka a-absent mo lang ah.
Ah, hindi. May napulot lang kasi akong dalawang bata.
tayo. Ako tatay.
Dito ko na pinagpalipas ng magdamag.
Uwi na tayo. Hinahanap na ako ni tatay.
Ihahatid ko lang sa Sampaloc.
Dalawang bata.
Ate Mabel, wala naman dito ah!
Hanapin mo, nandyan lang yan! Ay, hindi pala. Isang bata, tsaka isang mama na isip bata.
Ano itsura nila? Eh, ibig ko sabihin eh, pinatulog mo ba dyan? Baka magnanakaw yung mga yan ha.
Eh, hindi naman mukhang mga magnanakaw.
Tayo.
Maayos naman eh.
Uwi na tayo.
Napulot ko yung mama na isip bata sa may ilalim ng tulay.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo!
Ito naman bata na kaibigan pala niya sa may Makati na.
Hinahanap na ako ni tatay.
May humahabol daw sa kanila kaya dito na nagpaumaga.
May dala ba silang video camera?
Oo. Paano mo nalaman?
Ah, Mabel, huwag kang aalis sa pad mo ah.
Hello? Fergie! Bilis-bilisan mo na ang panonood mo, tihatid ko na kayo. Magbibihis lang ako.
Apo.
Sino bang kumuha niyan?
Ate Mabel, hindi po ba pulis kayo? Baka po pwede niyo kami tulungan.
Bullet, Ray! Dali, alis na tayo! Bullet, ano balik ka na?
Teka. Putukan mo!
Dali, yuko kayo! Halina kayo! Dali!